Diba? Ito mga boss, meron tayo rito nga Montero na Gen two. Ito yung binatak sa atin nung ano, uh, Sabado na hapon. Binatak to ng jeep kasi ito ayaw nang mag-start. Ito raw ginawa raw to sa ano, uh, parting uh, Sampaloc area. Uh, siguro mga always almost uh, ano, uh, one week nang ginagawa to, hindi mapaandar. Ang ginawa raw rito is ano, uh, nagtap lang daw ng wire sa S C B tapos ayaw na mag-start. Ito mga boss, oh. Putol kasi yung wire, ayan oh. Kung ninonekta nila, Uh, possible na nagkabaliktaran. Ayun, uh, chinek natin yung mga fuse and relay, okay naman. Kaya ito, chinek natin yung E C U niya mga bossing. Putok yung capacitor. Ayan, tinanggal, tinanggal, tinanggal ko na yung E C U nito mga bossing. And ito yung naging problema mga boss. Ayan mga bossing, oh. Ito yung capacitor niya. Kaya gagawin natin dito, uh, try natin repairin. And then uh, sana mag-okay siya para hindi magpalit ng E C U. Ito yung wiring ng E C B mga boss. Ayan oh. Putol to mga boss, tapos tinap to, ayaw na mag-start. Ayan, namali to ng kabit kaya ano, kaya sa E C U pumutok. Ayan mga bossing, oh. Namali siya ng uh, tap. Kaya pagka nag-tap kayo, ingat kayo mga bossing. Dapat alam nyo kung ano yung color coding ng wire. Ayan. Sana masalba natin yung E C U mga boss. Ito na mga boss yung E C U natin. Ito, uh, tingnan natin kung under siya. Ito na-repair na natin to and uh, sana masolve natin sa repair yung E C U para hindi mauwi sa palit ng uh, E C U mga boss. Ito na yung update sa ating Montero mga bossing. Uh, nakabit na natin yung E C U mga boss. Yan. And uh, sad, sad to say mga boss, ayaw niya mag-start mga boss. And uh, ito, iniscan natin. Ito yung nabasa, fuel pump control circuit low. Ito, uh, dinilit natin. Ayaw niya madelete mga boss. Active pa rin siya mga boss. Kaya ito, uh, mangyari ito, palit to ng E C U mga boss. Yan. Kaya laging tandaan mga bossing, ingat lagi sa pagtap ng wire para hindi ano mapagastos yung kliyente natin. Kaya ito, palit ng E C U to mga bossing. Kasi ito, tinry natin i-repair yung E C U, kaso wala, hindi natin nakuha sa repair mga boss. Sunog kasi yung E C U nito mga bossing. Ginawa ko lang ng paraan, kaso wala eh. Hindi natin siya nasalba. Alright. Ito na mga bossing yung E C U natin, dumating na. Surplus lang to yung kinuha natin para medyo makamura-mura si boss kasi medyo mahal yung urig and uh, wala rin yung stock, uh, for order din yung E C U nito mga bossing. Kaya ito, uh, surplus lang yung uh, kinuha natin. And ito mga bossing, pag nakabit natin to, i-encode lang natin yung ano nito at si number ng ano, sasakyan. Kasi hindi siya mag-start pagka hindi natin siya uh, in-encode. Ito na mga boss, na-install natin yung E C U. Ito yung E C U na kinabit natin, yung surplus. And ito yung uh, ano, luma niya mga boss. Ito yung ano, na-repair natin na hindi umubra mga boss. Ito, scan natin siya. Tingnan natin kung under to mga bossing.